Ayun nga mga koy, so napakatagal na, sobrang tagal mula nung nag-content tayo about dito sa mga ibon natin. So ito nga yung mga ibon natin, yung mga breeders natin nandito pa. So matagal-tagal akong hindi na nag-update sa inyo mula nung mga toss natin. So although si Gorbunak lang yung nag, ano, nag-aalaga sa mga ibon natin, alalay-alalay tayo, wala tayong info sa mga ibon natin dun sa taas. So ngayong araw na to, i-check natin kung kumusta na ba yung kalagayan nila. So tara! So ito mga koys, nandito na tayo sa taas. Ayan. So pagbukas pa lang natin, lumabas na yung dalawa. Ayan oh. Ayan sila. Ayan, ito yung blue bar natin na tinuturuan nun. Matured na nga eh. Ayan, nandyan din si ano. Yan, Maru. Ayan, sa labas. Ayan na siya, ang kisig na niya. Ang ganda na ng kulay niya, pulbos na pulbos. So ito yung mga ibon natin ngayon dito. Ngayon meron tayong sinali dito na dating mga breeder natin. Ayan. Kung naalala niyo si Wak, lugon siya ngayon. Pero nandito na ngayon, sinanay ko na dito. So marami akong update sa inyo tungkol sa mga ibon natin. Ayan. So nag-mature na din yung nasa bandang si Brusco. Yung idol na idol nyo na ibon ngayon. Parondahin natin muna sila. Hindi pa to kumakain itong mga to eh. Palabasin natin, tara. Ayan, halos lahat to marunong na mga koys. Yan, yung blue bar lang, medyo sasanayin lang natin ng konti sa pagronda. Yan, so labas. Yan. Halos lahat to. So ito lang blue bar na iwan, medyo tamad kasi itong rumonda mga koys. Yan, hanggang ngayon naka four five six feather pa rin yan. Pero yan, kung nakikita yung itsura niya, matured na. Pwedeng pwede na din. Hinihintay ko na lang talagang tumubo. Hindi ko binibigla. Rumoronda to paminsan-minsan, pero hindi ko binibigla kasi nga uh, based sa experience natin, yung mga ibon natin dati na pinipilit natin rumonda is nawawala. Kaya yan, nayaan ko lang siya. Kung di siya roronda, okay lang. Roronda siya. Goods din. So nakaready na yung pagkain. Yan, inakyat ko na. So, yan, nawala sa location. Titignan natin kung nasaan na sila. So kanina pa ito gusto lumabas eh mga koys. Kanina pa lang nasa ibaba ako, nakita ko na. Ayan oh. Sama-sama na. Kasama na nila yung dating breeder natin. Yan. So yan, anim sila niya rumuronda. So lima, lima yung ibon natin dati mga koys na rumuronda dati. Atin na tos. Pero ngayon nadagdagan natin. Yan. So hindi natin swerting breeder. Try natin kung swertihin tayo na flyer. Yan. So ito, dumapo na yung isa. Hindi ko lang alam kung sino to sa mga ibon natin. Ayan. So halos lugon eh. Lalo na tong si ano, Wak. Lugon siya mga koys. Ayan, sama-sama na sila. Try natin pakainin. Hindi sila katagalan magronda ngayon dahil nga dahil nag-uulan. Hindi natin napaparonda. Hindi napaparonda ni Gorbunak. Kaya yan, oh, hapong-hapo. Medyo naninibago sila sa pagronda. Ngayon pakainin natin at tawagin na natin sila. So nandito na pala yung pagkain. Halos wala ng cut to mga koys. Papakainin natin yung mga ibon natin. Natin na natin bababa. Tututok ko sa taas. Yan. Yan lang kadaling pababayin itong mga to. Unang bumaba si Wak, oh. Marunong na nga mga koys yung blue bar na yan. Ayan, oh. Ayan. So kung naalala niyo yung Wak na yan, kapatid yan ni Big Eye. Mismong nestmate niya mga koys. Yan.
Anim na ba? one, two, three, four, five, six, seven. Ayan, seven na. Kompleto na sila mga koys, ano. Lalakas pa rin kumain. So ayos pa rin. Maganda naman yung ganito mga koys para yung mga ibon natin is malaman natin healthy. Pagka mahina kumain is sigurado may dinadamdam o may sakit pagka mahinang kumain yung mga ibon. So yan, yun din dapat yung pinaka inoobserba nyo sa mga ibon. Yan yung update natin sa kanila ngayon. Kung nakikita nyo, okay pa rin sila, kompleto pa rin sila. Yun nga lang, nabakante sila sa pagronda at pagtutos. Hindi din natin sila nailayo, uh, nailaro. Dahil nga mga koys, yung karera natin is agad malayo. So ayoko naman i-risk yung mga ibon natin na ano, sayang yung pag-aalaga natin sa kanila kung agad silang mawawala. So okay lang yan, tumatanda. All bird naman din nilalabanan natin, kaya okay lang mga koys na tumanda yung mga ibon natin. Titingnan natin mga koys kung sino ba yung mga speed bird, long distance. So abangan nyo sa susunod na video mga koys kung kailan yung laruan natin. So hanggang dito na lang muna mga koys. Yan lang yung update natin sa mga ibon natin. So yan.